Wala man to, naka-record lang ha. Hindi ko naman, hindi ko ako naka-live eh. Patingin tayo parang tayo, palad ko. Ilang magagamot na nakatingin sa inyo? Kasi ito, hindi ko makapag sa inyo. Ano nga, ito mukha? Ito. Para magaan. Ano, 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 ano mo? Ito mukha, mukha yan. Ito, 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 mukha yan, mukha yan. Ayan po. Ayan po, ayan po. Saan na? Ayan po. Ayan po, mukha yan. Hindi nakikita. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Hindi, tsaka, diyan ko nakikita ko isa. Katoliko kayo? Ayun. Banggitin mo yung Nazareno, ha? Yung Nazareno. Kasi ba kayo dasal? Ngayon, hiling mo sa kanya na sana pumasok sa iyo yung gumagambala sa iyo, ha? At makausap ko. Hilingin mo rin yung kagalingan sa kanya. Ayan. Sana, patanggal ko yung bag mo na. Baka may baril yan eh. Okay. Hindi, habang ginagamot ito, sabay mo ng panalangin na, kahit sa isip lang.
Kaya pagkapakabalik ko na sa kaliwa. Araw-araw, nararamdaman yan.
Bigla lang ako nangihila pagdating ng hapon.
Ah, sa hapon nagsisimula. Hanggang gabi na yun.
Hmm.
Saan, tagal makatulog. Gabi, hindi na nakatulog.
Paghapon nagsisimula. I-check muna tayo, check natin ha. Ito po. Sakit wala.
Sakit.
Sakit. Ito, ito, ito.
Aray!
Chinecheck ko lang ito eh. Ito po, masakit.
Aray!
Ito, ito. Ay, ito kasi te, ito, ito, magkukulang. Ito, kulang to.
Kaya ko.
Ha?
Ang sakit.
Check ko lang naman yan, te.
Ha?
Talaga meron ka. Kasi kung wala ka naman, kahit anong pisil ko doon, wala pong masakit. Wala po. Kung wala kang demonyo sa katawan.
Ang dila pa nga lang ako pisil mo eh.
Kaya nga po, tinitesting ko lang. Kung yung parang chinek up lang kita. Check up. Sa kamay tayo tayo. Ibabad yung ito. Wala kang mga tanong.
Wala.
Ang gagawin mo lang, gusto mo gumaling. Malayo pinanggalingan mo, ate. Kaya kailangan sa paniniwala, pananampalataya. Kasi pananampalataya mo, magpapagaling sa'yo. Ha? Ang gagawin mo lang, parang matutulog lang. Bawal po manalangin.
Ah, bawal manalangin.
Ngayon, kung nararamdaman mo masakit, hindi naman ikaw pahihirapan ko, yung magpapahirap sa iyo yung demonyo. Walang mangyayari sa'yo, walang mangyayari sa'yo. Kailangan ko sa paniniwala mo, pananampalataya. Para kang tutulog lang sa kanya. Huwag kang mag-alala, walang mangyayari sa'yo. Kaya kailangan ko Makausap yung gumagambala para gumaling ka na. Ano minsan may nararamdaman ka? Ano, sige, kalas lang ito. Ilan ba anak mo? Ano anak mo? Pwede ka na? Pikit ka, pikit. Pikit. Tumumulat ha. Pangalan mo ate?
Michelle po.
Pikit, pikit. Sumasampalataya ako sa isang Diyos, Diyos na totoo, Diyos na buhay. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari. Diyos na nakatautan ng impyerno. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises. Diyos na may kagilaglalas ka mga mga magulat-gulat, may kagibag-ibag, kakilakilabot na kapangyarihan. Tinatawag ko gumagambala at papahirap, papasakit sa katawan ng babaeng ito. Sa kamanaroon ngayon, sa pinasulok ng kapangyarihan ng mundo, inuutosan kita, pumasok ka sa katawan ng babaeng ito sa ngalan ng espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Sator, Are Potinet, Oper, Rotas, Sagbat, Sagbat, Maria Kutat, Situmitin, Sisimisim, Sisimisim. Pasok sa katawan. Wala, walang, galit.
Ow!
Oh, bibitawan mo to. Pagagalingin mo to, ha? Bibitawan hindi. Tinatanong kita. Pagka, pagagalingin mo to. Pagagalingin mo hindi.
Ah!
Pahirapan kita, papatayin kita.
Ay!
Tinatanong kita kung pagagalingin mo. Pagagalingin mo. Pagagalingin mo. Sagot!
Papa!
Ano? Sinisigawan mo ako? Sinisigawan mo ako? Ha? Babae ka lalaki? Babae lalaki? Babae ka lalaki!
Bye po.
Bata matanda! Bata matanda!
Matanda po.
Ano to? Inggit galit? Inggit galit?
Galit po.
Ah, galit! Ilang taon mo ito pinarusahan? Ilang taon na? Ilang taon na?
Matagal na po.
Matagal na. Bisaya ka Tagalog? Bisaya Tagalog!
Bisaya po.
Manggagamot hindi?
Hindi.
Ikaw ba yung nag-uutos? Ikaw yung gumagawa?
Pinapagawa ko lang po.
Ah, pinapagawa! Walang nangyayari. <clears throat> Tatanggalin mo yan, ha? Tatanggalin mo hindi?
Ah, tanggalin po.
Ah, tapos, dahil sa isang kamay, dapat sabay tapon. Mula ulo hanggang paa. Ano grabe ito? Picture pangalan?
Picture po.
Picture. Kalas, kalas. Kalas, lahat na nilagay mo!
Kalas.
Tanggalin mo!
Kalas.
Lahat na nilagay mo rito.
Kalas.
Tanggalin mo, papatay kita.
Kalas.
Kalas, tanggalin mo ha.
Ah!
Wala ka nang awa dito. Hindi ka naawa dito, ate, nanay. Hindi ka naawa dito. Ikaw ba senior na? Senior ka na, hindi pa.
Hindi po.
Walang niya ka? Ha? Tatanggalin mo to ha? Dakot, sabay tapon. Ha?
Ah!
Alas!
Alas!
Demonyo kang hayop ka. Ang tagal, pati sa anak nito, ikaw rin gumagawa. Sa anak nito. Sa anak!
Opo! Aray po!
Demonyo ka, wala ka ng awa. Demonyo ka.
Aray ko po! Tama na po!
Oh? Pati yung sa anak. Tanggalin mo yung sa anak nito, ha?
Opo, opo!
Kakalasan mo to, ha? Anong ginamit mo sa anak?
Opo!
Anong ginamit mo? Picture pangalan?
Picture din po!
Karayom. Ilang karayom nilagay mo rito?
Wala po!
Walang karayom. Ano, ano lang ginawa mo sa mag-inang to?
Wala! Hindi ko po alam!
Ah, hindi mo alam.
Inutusan ko lang po!
Ah, nagutos, nagutos ka lang.
Opo!
Sige, tinatawag ko ang pangalawang mangkukulam. Saan ka man naroon ngayon, sa abot na sulok na kapangyarihan ng mundo. Inuutosan kita. Pumasok ka sa katawan ng bahay ito sa ngalan ng espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Iksa, igma, ikso, pasok! <clears throat> Babae ka lalaki. Babae ka lalaki.
Babae po!
Bata matanda.
Matanda!
Oh, ikaw na yung gumagawa, di ba? Ikaw na yung gumagawa!
Opo!
Manggagamot hindi?
Ang gagamot!
Ah, manggagamot. <clears throat> Ano, kaya mo ko?
Hindi po.
Hmm? Ang tagal mo ito pinahirapan, tumakilang to.
Hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi po.
Ngayon, baklasan mo ha.
Opo.
Ha?
Opo.
Ano mga, isa-isahin mo sa akin mga nilagay mo rito? Ano mga nilagay mo sa katawan?
Karayom po.
Karayom. Ilang karayom?
Opo. Tatlo po.
Saan mo nilagay tatlong karayom?
Sa liig at saka sa katawan po.
Sa katawan, dito sa bahay to. O, dakot sabay tapon.
Opo.
Demonyo kang hayop ka. Manggagamot ka, ito ginagawa mo sa tao.
Opo.
Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad?
Wala po silang binayad.
Ano?
Kamag-anak ko po.
Ang kamag-anak mo yung nag-utos sa'yo.
Opo.
Ay, paano yan? Pinapatay ko mga mangkukulam. Ano? Papatay kita.
Hindi ko na po ulitin.
Anong hindi na ulitin?
Hindi ko na po ulitin.
Alam ko kayo mga traidor, mga demonyo kayo. <clears throat> Alas! Manggagamot ng demonyo ka.
Kalas.
Ngayon, tayo maglaban.
Kalas.
Tapos paras tayo manggagamot. Kaya mo ako?
Kalas po. Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Ilan na pinatay mo?
Wala pa po.
Ito pa lang.
Opo.
Sakali.
Opo.
Bawiin mo ang sumpa. Inuutosan kita.
Binabawi ko po yung sumpa.
Sa mag-inang ito.
Opo, sa mag-inang ito.
At gusto ko ibalik mo ito sa kamag-anak mo na nag-utos sa'yo, ha?
Opo, ibabalik ko po.
Ha? Ngayon, ilang orasyon ang ginamit mo nito? Ilang orasyon?
Tatlo po.
Tatlong orasyon. Doon sa anak nito, ilan ang gina- ilang kutsilyo, ilang karayom?
Dalawa lang po.
Saan mo nilagay ang dalawang karayom?
Sa likod pa.
Tanggal. Kasi sa tabi mo, tanggal doon, tanggal. Tanggal, dalawang karayom!
Tama na po.
Anong tama na? Bakit? Nung ginagawa mo ito, patawa-tawa ka! Ba't ngayon iiyak ka sa harap ko?
Tama na po. Tama na po.
Di ba manggagamot ka? Ha?
Tama na.
Ha? Nagsisisi ka na ngayon? Ha? Nagsisisi ka na?
Opo, opo, opo.
Ha? Tikman mo muna to. Talim na kidlat. <clears throat> Demonyo ka. Senior ka na?
Hindi pa po.
Hindi pa. Ano, gusto mo, patay na kita ngayon?
Hindi po.
Magbabago hindi?
Magbabago po.
Ha?
Ngayon ko lang naman po ginawa.
Ngayon lang.
Opo.
Hindi mo alam na mahuhuli ka na manggagamot.
Opo.
Demonyo kang hayop ka. Baka gusto mo ibalik ko to sa iyo.
Hindi po.
Mas matindi ako magbalik.
Tama na po. Parang awa niyo.
An ano?
Hindi po, hindi po.
Ang tagal mo ito pinahirapan.
Hindi po.
Ano mga ginagamot mo? Ano mga ginagamot mo?
Yung may lagnat lang po, may hika, may mga balda, may mga sakit.
May mga lagnat, may hik.
Yan lang po.
Oh, bakit yung anak mo ito hinihika? Ano ginawa mo?
Yun lang po, nilagyan ko lang po ng araw kasi utos po sa akin.
Oh, kalas! Kalas!
Kalas.
Binibigyan ko ito ng pagkakataon, demonyo ka.
Kalas, kalas, kalas.
Tanggal yan.
Tama na po.
Tanggalin mo ha!
Opo, opo, opo.
Gusto ko ibalik mo ito sa nag-utos sa'yo.
Opo, opo.
Ilang orasyon to sa anak? Dalawa.
Dalawa lang po.
Dito sa nanay, ilang orasyon?
Tatlo po.
Tatlo sa nanay.
Opo.
Karayom ilang sa nanay? Tatlong karayom. Sa anak, dalawa.
Tatlo, dalawa lang po.
Bukod doon, ano pa?
Wala na po akong ginawa.
Anong oras ka nag-orasyon?
Hapon po.
Hapon, anong kulay ng kandila ang ginagamit mo?
Itim po.
Itim, manika!
Wala po akong manig.
Wala. Ano ginamit mo? Picture, pangalan?
Picture.
Sa makina to, picture!
Opo, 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 opo.
Ngayon, tanggal ha. Dakot, sabay tapon ha.
Opo, opo.
Kalas!
Kalas.
Tanggalin mo. Kalas yan.
Kalas.
Bilis mo!
Kalas, kalas. Tama na po.
Demonyo ka, patayin kita eh.
Tama na po.
Ano, magbabago hindi?
Tama, magbabago na po.
Kalas, mula ulong ka pa. Baklasan mo yung anak niyan.
Opo. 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 Tama na po.
Ngayon, paiyak-iyak ka sa harap ko, sa harap ko. Patao-tao ka nga pag ginagawa niyo to eh. Di ba?
Opo. Opo.
Ano?
Tama na po. Hindi ko na po ulitin.
Ano kasunduan natin?
Ha? Hindi Ibabalik po, hindi ko na po ulitin.
Ano kasunduan natin?
Hindi na po ako gagawa ng masama.
Ibalik mo to doon. Gusto ko ibalik mo to doon. Ibalik mo to doon sa nag-utos sa'yo.
Opo, opo, opo.
Yun ang huli mong gagawin tapos hindi mo na, hindi mo pwedeng gawin sa iba sa tao ha.
Opo, promise po, hindi na po ako gagawa ng masama.
Gusto ko maranasan din nung nag-utos sa'yo ha.
Opo, opo.
Iparanas mo to doon. Doon ka, yung paghihirap mo sa akin, doon ka gumanti sa nag-utos sa'yo.
Opo, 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 hindi na po, hindi na po.
Maintindihan mo? Ha? Hindi mo alam na mahuhuli ka? Ha? Taas! At humingi ka ng tawad doon sa taas!
Patawa, patawarin niyo po ako, hindi na po ako uulit.
Sa kanahin ng tawad? Doon sa Panginoon!
Sa taas po, sa Panginoon po, hindi na po ako ulit.
Sabi mo, binabawi ko ang sumpa!
Binabawi ko na po ang sumpa sa Panginoon ito.
Ang sumpa sa mag-inang ito! At kahit kailan, hindi ko na uulitin!
Kahit kailan, hindi ko na ulitin.
Sa ngalan ninyo kapangyarihan!
Sa ngalan ng iyong kapangyarihan, Panginoon.
Panginoon! Demonyo ka! Ano, kasundo natin, nakakagigil kang hayop ka, dahil sa impyerno eh.
Opo. Opo, tama na po.
At ngayon, igagapos muna ta sa parusa ng Diyos, demonyo ka, para magtanda ka. Pag ika'y nagbago, mawala to.
Tama na po. Opo.
Demonyo ka.
Hindi na po ulitin. Tama na po. Tama na po.
Demonyo ka.
Tama na po.
Ano, kasundo natin ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Demonyo kang hayop ka? Ibalik mo to doon sa nag-utos sa'yo.
Opo. Opo.
Inuutusan kita.
Opo.
Naintindihan mo?
Opo. Opo.
Tinanggal mo na lahat.
Opo, tinanggal na po. Wala na po.
Walang niya ka. Humingi ako, humingi ako ng basbasan sa dakilang ama. Napatay ko ang dalawang mangkukulam sa katawan ng mag-inang to sa pamamagitan ng babaeng to sa ngalan ng iyong kapangyarihan. At humingi ako ng basbasan mandirigma na kalangitan na binasbasan yung tatlong hari kamatayan.
Tama Tama na po.
Bilang dakila ng galit ng Diyos Batak apoy na pumupugot ng ulo ni Diyos na kinakatakutan Lucifer.
Tama na po.
Patay na mangkukulam sa katawan ng babae ito sa ngalan ni Yahweh.
Tama na po.
Balik! Balik, balik, ate, balik, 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 balik. Balik, gising. Gising, gising, gising. Balik, ate, balik, balik, balik. Ate, ikaw na yan? Ate, balik, balik, balik. Balik. Ate, balik, balik. Ikaw na ba yan? Tubig, tubig ka na. Tubig po kayo. Tubig lang tayo, tubig. Kasi yung may dala tubig sa tindahan. Tubig sa pag gumaan, gumaan. Ate, relax na, laban pa ate, laban lang, relax lang, relax. Wala ka kita inipitan eh. Pag inipitan kita, ano ka, alam mo, ate, ikaw na ba yan? Ate, ikaw na yan? Ikaw na? Sige, tayo, tayo mo. Inom tubig, te. Ate, ate, relax, relax, relax. Okay na yun, brother.
Okay na to.
Ate, gising ka muna, te. Relax. Ikaw na yan? Ikaw na? Sabi mo, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Pangalan mo, pangalan mo. Michelle. Okay ka na? Alam mo nangyari sa'yo? Alam mo nangyari?
Ako pa mga brother. twenty nineteen pa tayo.
Ah,
Kaya nga na, maano ako kung paano ko ipagamot kay dito, dito.
ay, dito, dito, ubos na yaman nyo. Dito ka galing.
Wala, wala, mahirap.
Hanggang sa ma-operahan yan.
Hirap na hirap na kami bumulo.
Para maka-operahan, ito yung gagawin, di ba?
Salamat din ako sa Panginoon na may customer siya na ano eh. Manicurista kasi yan, brother.
Eh, ah, galit pa na. Narinig mo, galit, di ba? Okay ka na, te? Ah, magandang araw po sa inyo lahat at meron naman tayong natulungan sa tulong ng Panginoon. Sila po'y galing pa sa Valenzuela.
Dito po pumunta po ng Cavite sa bahay ko. At awa po ng Panginoon, uh, natulungan po natin sila. At maraming salamat po sa aking mga viewers, sa mga subscriber ko. Salamat sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at naway marami po akong matulungan, hindi lang po sa aking bayan, sa ibang bayan, at sabihin natin sa buong, sa buong mundo. At marami po mga nangangailangan ng tulong. Sana po, uh, pa-share na lang po na live ko. Ang akin, ang live, ang video ko po, pa-share na lang po. Salamat po. At sa mga gusto magpagamot, at comment lang po kayo sa aking YouTube channel at sa aking sa page. Maraming salamat po. God bless po. At naway ingatan po tayo lahat ng Panginoon. Salamat po. Salamat. God bless. Salamat po.